Beautiful white sand beaches na 50 pesos lang ang entrance fee at wala masyadong crowd na parang solong-solo mo ang buong lugar.
Wala na namang ibang tao. Kaya talaga solo ko tong island na to. Ah, ang ganda! Sheesh! Ibang klase!
Or relaxing island life accommodation na napapalibutan ng madaming greens at napakagandang beach sa harap na pwede kang magstay for as low as 500 pesos per night. Hindi yan too good to be true or clickbait dahil matatagpuan nyo lang yan sa Quezon Province. Kaya tara, tuturo ko sa inyo paano puntahan ang lugar na ito at nasa magkano ang posible nating magastos. Let's go!
Ang oras ngayon is around 1 a.m. in the morning. We're taking off going to Ariel, Quezon, papunta sa Ongos Port. Let's go!
Hindi ka pwedeng magpahuli dahil madalas isang biyahe lang per day ang bangka na patawid ng Jomalig Island. 3 to 4 hours ang biyahe if sa Metro Manila ka manggagaling papunta sa port. Pagdating ko, ang una kong hinanap ay parking kung saan pwede kong iwanan ang aking motor. Dito sa nahanap ko, kampante na ako dahil covered at gated parking naman sa bahay ng isang lokal sa labas lang mismo ng port. 350 pesos for 3 days ang parking na siningil niya sa akin dito.
Kaya lang ang problema, alas 9 pa pala yung pahumalig. Ang oras pala ngayon is around 3:40 a.m. So sobrang aga ko. Maghihintay tayo dun ngayon.
Kaya pumunta muna ako sa resting area para magpahinga. Mas better pala dito if hahanap muna kayo ng resort sa Jomalig online kasi sila yung makakapagsabi sa inyo if merong biyahe at anong oras.
Look at that, guys. Napakaganda ng sunrise dito. Message ko what time mag-open yung bilihan ng ticket. Mga alas 6 daw. While waiting, na-appreciate ko muna yung ganda ng sunrise sa lugar na to. Basta dito sa bilihan ng ticket. Hello sir, good morning. Right, got my ticket. Nandun daw yung bangka. Pwede na rin sumakay.
Gantong klaseng bangka ang sasakyan nyo for 5 hours going to Jomalig Island. Kaya kung mahihiluhin ka, siguraduhin mong magdala ng Bonamine. Kung makakapagdala rin kayo ng something soft na upuan, mas better dahil ang upuan sa mga bangka ay matigas at ang comfortable sa haba ng biyahe. Marami din kasabay ng mga kargamento, talagang pupunuin nilang bangka. Hindi biro ang almost 5 hours na biyahe sa dagat. Pero totoo rin naman talagang kasabihan na ang pinakamahirap na puntahan ay ang mga pinakakagandahan. Kaya naman pagdaong ng aming bangka sa isla ng Jomalig ay ako ang pinakauna na lumabas dahil sa halong excited at hilo.
Finally, nakarating din. Grabe yung hilo dun sa biyahe. 5 hours na boat ride. Tapos, ang lalakas ng agos. Ito na nakarating na. Tapos, ang presko ng hangin. Kaya medyo nawala agad yung hilo ko. But yeah, eto na tayo.
Welcome to Jomalig. <laughs> Dito pa lang sa port, ang ganda na eh. So excited ako explore tong island na to.
Ang una kong napansin nung papunta na kami sa aking accommodation ay ang makikipot na daanan. Ang main transport lang sa isla na ito ay two wheels. As per my habal rider, walang kotse sa isla beside kay Mayor.
Magkano kuya? Ganda. Saan po ba yung Jomalig?
Dito na sir.
Ay, dito na ba yun? <laughs> Ako po yung nag-text.
Sige tuloy.
Sige po.
Tuloy na kayo. Tinawag na kayo ni sir sa amin.
Ah, okay po. Relax na relax dito ate. May signal po ba dito?
Ah, Globe po malakas, sir.
Chillax. <laughs> Ang cute naman.
Tapos, ang CR po ninyo, sir, ito na.
Meron po. <laughs> Sige po. <laughs> Opo, bukas yung tour.
Ah, yung pong naghatid din sa inyo, yun po yung magtutour din sa inyo.
Ah, yung nagsundo?
Yes po.
Ah, okay. Sige po.
Solo ka lang?
Opo.
Sige, sir.
<laughs>
Okay.
Hindi naman. Ano lang po, nag-create ng content.
Na-amaze ako sa aking tutuluyan sa isla na ito. Napapalibutan ng maraming coconut trees at nakakamangha rin ang mga damo na buhay na buhay ang pagka-green. Habang nakikinig mo ang tunog ng mga alon sa napakagandang beach sa harap lang nito. Ang rates pala dito is 1,000 per night. 500 pesos naman if hindi peak or summer season.
Ang ganda ng sand niyo, white na white. Tapos yung dagat, color blue. Grabe, hindi ko in-expect na ganito kaganda dito. Super worth it yung hilo ko kanina. Yung sama ng pakiramdam ko habang papunta dito, yung pinapalo ng malalakas na alon yung bangka namin. You guys, ang ganda ng tubig, ang lakas ng agos, and malapit na mag-sunset. So bali guys, ang plano ko ngayong araw is chill-chill lang, ganito. Lakad-lakad lang sa tabi ng beach. Then tomorrow, saka tayo magtutour sa island. So ang way dito is mag-aarkila tayo ng habal-habal. Sabi sa akin yung nagsundo sa atin kanina, si kuya na rin yung magtutour sa atin sa island. Sabi ko kanina, gandang-ganda na ako. Sabi ni kuya, antayin mo pag na-tour kita bukas. <laughs> Mas magaganda. But yeah, dito pa lang guys sa accommodation na napuntahan ko, eh solid na solid na, napaka-relax, hindi crowded. Look at that, one of the perks kapag weekdays ka pupunta sa mga gantong tourist spots. Imagine nyo, ako lang naglalakad, ako lang yung tao ngayon dito sa napakagandang beach na to, sa napakagandang lugar na to. Sulit na sulit.
Coffee tayo guys. Ang painit sa napaka-preskong umaga. Sarap masyado ng tulog ko, grabe. Ang lamig dito kahit March na. Super relaxing.
Matapos kong magkape at umagahan, dumiretso na rin kami mag-island tour.
Si Kuya ang rider natin. Kuya, anong pangalan mo, Kuya?
Jeffrey po.
Joffrey?
Opo.
Magkapangalan pa nga tayo. <laughs> Ako Jeffrey. Joffrey at Jeffrey pala ang magagala ngayon guys. <laughs> This is our ride. Let's go.
Ang una nating destinasyon ay sa Salibungot Beach. Ito yung pinakamalapit sa tinutuluyan ko. Pero kung magtutour din kayo, i-request nyo na last nyo dito dahil ito daw yung best spot for sunset sa island.
Napansin ko dito guys, parang mas fine yung sand dito. Tapos mas blue-blue yung tubig. Look at that.
Hindi ako makapaniwala na isang public beach lang ito dahil walang entrance fee sa lugar. At as usual, solo ko na naman ang buong beach. Simula pa lang ito ng tour pero pwede na agad umuwi.
Okay, we're done here sa ating first destination. Bali, it's a beautiful beach pero wala masyadong makikita aside sa beach lang din. So hindi naman tayo maliligo. So let's proceed to the next destination. Let's go!
Sa next destination natin ay magpapahinga muna tayo sa beach dahil ang pupuntahan naman natin ay sa Kapatagan. Pero sa hindi inaasahang pagkakataon, biglang bumuhos naman ang malakas na ulan. Kakasabi ko nga lang na hindi pa tayo maliligo eh. Pero pinagpatuloy pa rin namin ang ride papunta sa tinatawag nilang Walang Forever Tree.
Tuloy pa din ang ulan! Timing na timing ah!
Pero hindi rin ano yan. Kaya lang yan.
Sana nga! Ah, ito.
Opo.
<laughs>
Punong walang forever.
Bakit tinawag yan kuya na ano, punong walang forever?
Wala kasama si Ray.
Ah, <laughs> ganun pala yun. Tinawag na punong walang forever kasi walang kasama.
Nanggaling lang rin daw sa turista yung pangalan na yun. Merong 20 pesos na entrance fee dito dahil isa itong private property. Matapos, pumunta naman kami sa tinatawag nilang Golden Sand. Dito may entrance fee na 50 pesos pero hindi na kami masyado nagtagal dahil excited na ako sa aming next destination. Dahil yun yung tinatawag nilang Little Batanes. Pangalan pa lang alam ko lang maganda dun.
Yes. Ay, laglag yung sombrero ko. <laughs> Sabi ni kuya dun daw, kung paano mapunta, tinatawag nilang Little Batanes. <laughs> Kaka-excite kasi di pa na ako sa Batanes eh. Tingnan natin kung pala Batanes ba talaga. And guys, daming parkings dito sa kalsada. Dadaanan natin yan, puro parkings yan. Lalo pang lumalakas yung ulan.
Isa ito sa paborito ko lalo na pag nakasakay sa motor, yung magagandang scenic view ng kalsada. Sa iba, simple lang ito, pero sa akin, nai-enjoy ko ng sobra ang mga simpleng bagay na ganito.
Gandang dagat. Sa mga bahay dito. Ano yan? Cottages yan, kuya? Oo. Okay, mga cottages pala yun. Grabe, ganda. Napakaganda dito.
Sa part na to, parang speechless na ako dahil talagang wala na akong masabi kung hindi ganda.
<laughs> Ito na yung tinatawag na Batanes, kuya. Little Batanes kung tawagin. Sana namang ibang tao. Kaya talaga, solo ko tong island na to. Grabe, ang ganda. Sheesh! Ibang klase.
Hindi ko sure kung ganito ba talaga sa Batanes dahil hindi pa naman ako nakakapunta doon. But isa lang ang sigurado ako, napakaganda dito sa Little Batanes ng Jomalig, Quezon Province. Dito na rin kami nag-rehydrate at nag-snack dahil alam ko mamamangha na naman ako sa susunod naming pupuntahan.
Alright guys, bound na tayo sa Little Boracay. From Little Batanes to Little Boracay naman. <laughs> Paut-paut. Dahil sa kapal ng buhangin. Yan. Oops. <laughs>
Pagdating namin dito, kailangan magbayad ng 5 piso bawat motor bago ka makadaan.
May toll fee pala dito. <laughs> Hello po. May expressway din pala dito. 5 piso. <laughs>
Yung dadaanan papuntang Little Boracay eh mala white sand na din. Can you imagine gaano pa kaputi yung sand dun mismo sa beach?
Dito na tayo sa tinatawag nilang Little Boracay dito. Pero ngayon pala nakikita ko gaano kaganda. Ayan. Malayo pa lang ako, kitang-kita ko na how blue it is. Feeling ko ito yung best swimming spot dito sa island na to. Look at that. Napakaputi. Mas maganda ba to sa Boracay? <laughs> Halaga na 50 pesos, ganito na yung mapapasukan mong beach dito.
Pinili ko na dito muna mag-cool down at relax dahil aside sa napakaganda ng beach, eh napapalibutan rin dito ng mga coconut trees na sila naman ang nagbibigay ng preskong hangin. Pwede ka rin magstay dito for your accommodation. I think isa sila sa pinakasikat dito sa isla.
Ganyang kaganda dito guys. At tingnan nyo yung sand. Sobrang ganda. Kasi yan yung tubig. Parang nakakaakit talaga. So, dito tayo maliligo. Let's go! Oh, solid. Grabe to guys. Napakaganda. Babaw lang siya. Pero yung tubig, kanya yung tubig na yan. Napaka-solid. Super underrated para sa akin tong island na to. Ibang klase yung ganda. Yun nga, may tinatawag silang Little Batanes and this time itong Little Boracay. Kumbaga worth it sila nung name nila na Little Boracay at Little Batanes. Kasi talagang maganda talaga. Okay, we're done here. Next, Kanaway Beach. Beach ulit. <laughs> Magsasawa ka talaga sa magandang beaches dito, ano kuya?
Nung papunta na kami sa pinaka-last destination sa island tour, eh nadaanan namin ang mga bagong ginagawang sementadong kalsada dito sa isla. Ito rin yung pinakamalaking kalsada na nakita ko dito. Sabi sa akin ni Kuya Joffrey, eh gagawin raw ito paikot sa buong isla. Parang nasa isang video game ako habang pinapasok namin itong beach na ito.
Ayos ang cottage dito ah. <laughs> Simento.
Pagdating ko, agad akong inofera ng mga locals ng island hopping for only 100 pesos. Malapit lang naman daw kaya nag-go na ako. Na-curious rin ako kung saan naabot ang 100 pesos island hopping dito sa Jomalig.
Ayan. <laughs> Napa-island hopping na wala sa oras. No, pero na 100 pesos daw, dadalhin ako sa island na to. <laughs> Tapos mamaya, pag mas nag-low tide, mas magiging sandbar daw yan. Ayan, no, naaninag na yung sandbar, no kuya? Pag low tide, malutaw na yan.
Oo.
Magiging buhangin na na. Solid. Mas green green yung ano. Ang ganda.
Ang main attraction dito ay ang Turtle Rock Formation, kalapit ng malawak na sandbar na binibida ng mga locals na na-feature raw sa KMJS.
Alright guys, this is my last day dito sa Jomalig Island and I can say na super, super worth it yung pagpunta sa island na to kasi napakaganda. Hindi pa siya ganun ka-develop pero super friendly ng mga locals. Ngayon, kung na-enjoy mo itong video na to, kindly like, share, and subscribe kasi marami pa tayong ganitong klaseng content na parating. And thank you so much for watching. Bye!